Patong-patong na kaso ngayon ang kinahaharap ng isang aktor na si Recardo Cepeda, kabilang ang 43 counts ng Syndicated Estafa. Walang eksaktong halaga kung magkano ang inabot ayon sa QCPD, na umabot sa 40 ang nagreklamo na nangyari sa area ng Cagayan. Pero ayon kay Cepeda, depensa niya, wala siyang kinalaman sa inireklamong kumpanya at modelo lamang siya dito. Ni sa hinagap hindi raw inakala ng aktor na hahantong siya sa kulungan at siya rin talaga ay na-shock.
Inaresto si Cepeda sa Caloocan nitong Sabado sa bisa ng warrant of arrest dahil sa kasong syndicated estafa.
Sa bisa ng warrant of arrest, inaresto sa Caloocan ang aktor na si Recardo Cepeda, sa kasong syndicated estafa habang nag-conduct ng cutting ribbon. Nababakas sa kanyang reaksyon ang pagkagulat. Sino nga ba si Recardo Cepeda? Si Recardo Cepeda ay ipinanganak noong Oktubre 11, 1964 sa Manila. Birth name, Recardo Cepeda Go. Spouse, Snooky Serna, May 11, 1992 at may dalawang anak. Isang aktor na kung saan lumabas at nakilala sa pelikulang Una Ka Naging Akin, noong 2008, Kaya Kong Abutin ang Langit 2009 at Ang Probinsyano 2015. Kung nagustuhan nyo ating video today, sana'y huwag kalimutang mag-subscribe at tulungan nyo naman akong maabot ang 50K subscribers, at pakishare mo na rin ako sa inyong chismosang kapitbahay na mga Marites, para mas mabilis makalat. Maraming maraming salamat po, God bless.
Marites usba na imong batasan, ay bantayi ang kinabuhi sa uban.